Tingnan mo mga lods, oh. Nakabili na naman tayo ng
Dito sa bayan ni Juan,
seventy-five pesos na hipon.
may isang kaugalian,
seventy-five lang yan mga lods.
isang daing sa kapitbahay, buong bayan dumaramay.
Halagang seventy-five. Mga, mga lahati na sa kawali.
Dito sa bayan ni Juan,
Pulahin natin ang husto mga lods.
may mga kalalakihan,
Yung seventy-five natin, papulahin natin.
sa oras na kailangan, bumubuo ng bayanihan.
Halagang seventy-five. Meron na tayong halos mapuno na, makalahati na yung kawali. Tapos, lagyan natin ng sugar.
Bayanihan dito sa bayan ni Juan, isang daing mo lamang, ikaw ay tutulungan.
Add sugar, konti lang ha mga lods. Para hindi ganong matamis.
Bayan ni Juan, puso ang bayanihan.
Pang ano lang yan, pang pamatay lasa yung sukal.
Lahat sila'y kasali, diyan mo mapupuri. Huwag magtaka.